Suportado daw ni Harry Roque ang kagustuhan ni Sara Duterte. Pagkatapos kasing sumimba na itong si Sara Duterte, meron siyang interview, meron siyang statement na sinasabi niya na uh, gusto niya ng bloodbath sa trial, sa impeachment trial. Tignan niyo, pagkagaling yan, paglabas yan ng simbahan. Hmm. Siyempre, ang sinasabi naman ng mga D D S, yan naman daw ay figurative language or speech lang natin sa Sara Duterte. Yun. Pero kasi, makakaisip ka ng ganung salita, ng ganung figurative language. Um, kung ang nasa loob mo ay puro away, gulo, galit, di ba? Hinan- hinanakit, sama ng loob. Pero ang totoo niyan, galit talaga sa sarili ang pinagmumula ng lahat ng ito. Galit siya sa sarili niya. <laughs> Nandamay lang. Oh, etong si Harry Roque na parehong-pareho ng tabas ng dila ni Sara Duterte ay ganun din ang kanyang sinasabi. Sabi niya dito, nais din daw niya ang blood bath o pag-agos ng dugo gaya ng sinasabi ni Sara Duterte ukol sa kanyang impeachment. Hmm, yan. Nakakatuwa kayo. Siguro hindi na nakakatulog yung mga ganitong klaseng tao dahil puro galit ang, ang nasa puso. At yung galit nga na yan, uulit-ulitin ko, ay sila rin ang may kagagawan. Diba? Akala nyo talaga yung tapang mo or akala mo talaga, Mister Harry Roque, yung tapang mo na yan ay oobra pa? Natural hindi na. Hindi ka nga makauwi. Kasi ang sabi niya dito, kung, kung nasa Pilipinas lang daw siya, gusto niya rin daw ng blood bath. Ang saklap, no? Ang saklap. Pero sana umuwi ka muna para harapin mo yung mga kaso mo. Uh, bago ka magtapang-tapangan na akala mo talaga kaya mo lahat. Ang totoo niyan, sarili mo na lang, na lang ang kaya mo. Katulad ni Sara Duterte, galit na galit na yan kasi nga hindi na siya untouchable. Di ba? Meron nang pumalag sa kanyang mga kawalang hiyaan. At katulad din sa iyo, Harry Roque, inakala mo na lulusutan mo or malulusutan mo lahat ng kawalang hiyaan at kagaguhan mo, pasensya na. May hangganan kasi talaga ang lahat. At eto ka ngayon, matapos mong yurakan ang pagkatao ni Senator Leila de Lima, ngayon, ikaw ang kahiyahiya.